Maganda sa inyong gabi sa inyo mga kadayo. Dito may gagawin naman tayo ngayon. Ito, flashlight. Sira na. Kaya gagawin natin to. Ang problema nito, di na nagana. So, may posibilidad na ano, may sira na sa loob. O kaya baka papalitan natin battery para nagmumoist pa ata. Sana sana ka ano, di masyadong ano yung sira nito. Magawa pa natin to. Maganda pa naman siya, oh. Hmm. Kung mga ano natin dyan, mga kababayan natin dyan na may ganito, pwede nyo naman ma-modified nyo to eh. Papalitan nyo ng battery yung ganito. Ito. Ganito. Hmm. Para mapataas yung power niya, tumatagal siya, lagyan nyo ng ganitong battery. Battery ng ano to, laptop o kaya yung sa mga electric fan na ano, o kaya sa vape cigarette. Yun, pwede yun. Ito mga ganitong battery. Ito, ginawa ko para mapalakas niya, dublihin ko to. Yun ang ilalagay ko dito. Tingnan nyo kung paano natin gagawin na. Subaybayan nyo lang. Ito, may apat naman na bukasan dito, sundan nyo lang. Yan, apat siya. Buksan natin to. <clears throat> Ay, ano, testing natin. Hindi pala siya nagana. Yan. Dapat ilaw yan eh. To, ano to? Yan o, nasa gilid yung saksakan. Kung sino man mayroon ganito. Yan, saksak natin. Yan. Umiilaw siya. Hanggang ilaw lang. Pero hindi siya ano, hindi siya nagkakarga. Kahit konti, hindi siya nagkakarga. <clears throat> So, ibig sabihin, may diferensya yung ano nito, battery. Tara, buksan natin. Madali lang naman to. Ito, malaking pakinabang to sa mga ano, yung mga sa mga nagdadagat sa bukid. Yan, pwede to mga ganito. O kaya yung mga flashlight nyo ano, pwede nyo i-modify yun. Gawin yung ganitong battery, mas malakas siya. Ito, ganito sinasabi ko. Sa laptop to. Pero siguraduhin nyo lang din na ano, hindi siya sira yung battery. Kasi pag sira naman yung battery, useless din. Kaya dapat may pang-tester kayo. Tester nyo na ano, ma Kailangan ano, gumagana lahat yung naano yung battery. Ino pa lang sa ano na to, ang liit ng mga tornilyo niya. Kaya nagpalit tayo na ano, di ah, bubuksan. Ito. Ito maliliit. So baybayan nyo lang, sana mapagana natin to. Tsaka mapabilis naman to kasi ini-expect naman natin yan na ganitong sira niyan eh, yung battery. Kasi pag pagsaksak natin, umiilaw lang siya. Sinaksak ko na kanina to, hindi talaga ano, umiilaw lang. Kaya yung ginawa ko, gumawa na ako ng ganitong battery. Oh. Yung isa, dinubli ko. Tingnan nyo, yun. Yung may guhit, yun, positive. Dugtong ko lang yung positive. Same value lang yan kasi ano lang naman yan eh. Pinagsama yung positive, negative. Yan. Ito, negative oh. Sundan nyo lang yung paggagawa natin. Yan. Pwede nyo naman tatluhin kung kasya siya dito. Pwede tatluhin pa, ganitong paraan pa rin. Kasi pag binaliktad nyo, ditong negative, pag ano nyo, tataas yung voltahe, hindi na rin pwede. Masusunog yung bumbilya nyo. Ah, ito. Ah, itong battery niya, ito. Iba pala yung battery niya, yung may acid. Ito. May acid yung battery niya. Yan. Kalasin natin. Sige tayo, mag ano tayo ng pangsulda. Mga kadayod, yung ganitong klaseng battery mga kadayod. Pwede naman lagyan to ng ano, yung tawag nito, yung battery solution. Gagana pa rin to, lagyan ng battery solution. Kaso, ang gagawin ko, i-modify natin. Kalasin natin to. Kalasin natin. Palitan natin ng battery. Yan. So, ang gagawin ko, ganitong battery na ilalagay natin. Sana nasundan yung pag-ano ko nito. Na. Ay, tester pala natin kung ano. Tingnan yung tester, tester natin yung ano, yung battery. Set muna natin sa ano. Ilaw.
Yan. Tingnan ko may ano yung reading ng ano battery. Yan. Kita ba? Yan. Positive, negative. Tingnan nyo. Sira na to. Sira na tong battery na to. Kita ba? Ayan, wala na. Wala na. May, ano na lang yung reading ng battery na to. Baba. May ilaw. Baba na yung reading ng battery na to. Tingnan nyo. Hmm. Wala na. Sobrang drop na. Drop na yung battery na to. Hmm. Wala na. Di katulad nitong ginawa natin. Tingnan yung reading niya. Ilaw. Tingnan yung ano niya, reading niya. Eh, wala na. Di na anong connection. Sakit lang. Set muna natin. Tingnan yung mga reading niya mga kadiode. Oh. Hmm. Drop na. Masyado na siyang ano, drain. E dito, tingnan yung reading niya. Oh. Oh, two point two pa siya. three point two. So, ibig sabihin, wala na ngang karga to. Empty na siya. So, ito na ikakabit natin. Kabit natin siya dito. Try lang natin kung mapagana natin, ano? Para masundan nyo. Ma may gawain kayong ganito. O kaya may mga flashlight kayong ganyan. Mapakinabangan nyo. Tumatagal pa. Tatagal to pag ganitong klaseng ano. Ganito. Yung positive, pula. Kasi itong black, negative. Ganyan lang, kahit itali nyo lang. Kung wala kayong ganitong panghinang, tali nyo lang para mag, madali magpalit ng battery. Tali nyo, pulupot nyo lang ganun. Yan, ganyan lang. Tapos lagyan nyo lang ng ano. Pag wala kayong electrical tape, ano lang, yung masking tape o kaya packaging tape o kaya scotch tape, pwede na yan. Basta iwas lang sa ano, magka loose contact siya o kaya loose connection, kaya magka ground. Ganun lang, igaganyan nyo lang.
Eh, putol na putol siya. Balik lang natin. Putol yung connection. Galing na natin mga kadaig. Yan. Halos hindi siya magkasya. Pero okay na. Level naman siya. Matatakpan din yan. Kasi ano natin itong ano. Sana mapa ano natin to. Sundan nyo lang kung paano ko ginawa. Yan, ano nyo lang. Ano kanina kasi nagkabaliktad. Iwas lang pala kay pag nagkabaliktad. Ang init nito. Papasok kayo pag ano. Napa, napa, parati na ako napaso nito. Pag nagkabaliktad yung kabit. Yan. Try muna natin. Masking tape muna tayo. Para makita nyo lang kasi haba na masyado yung video natin. Ipakita ko lang sa inyo kung gagana siya. Mamaya ko na lang to ayusin. Mga master natin dyan, sisiw na lang sa inyo to. Kaya skip nyo na lang. Pag may ano, yung mga estudyante natin na nagpapaturo, comment na lang kayo dyan sa ano natin, comment section. Ayan. So, tapos, ano nyo lang. Balik nyo lang ng maayos. Lagyan natin ng papel para masagad siya. Kung paano nyo kinalas, ganun nyo rin ibalik na ano, kasi pag nagkabaliktad dyan, hindi siya maipasok. Kasi may maano to eh, may saksakan. Eh. Yan. Hmm. Kung sa mga ano pa, sa mga sa probinsya, maganda to pang ano, pang huli ng palaka. Malak maganda siya. Malakas.
Hindi ata magano. Kasya. <clears throat> Yung mga ibang ina-upload ko mga kadayod, yung mga ano, conversion din na ganito. Panoorin nyo lang. Gumawa din ako ganito ng mga ano sa mga solar. Hintayin nyo ang ano, gagawa ko ng ganito, maraming battery. Gawa kong ano solar. Para sa battery ng solar. Convert tayo. Kasi kailangan natin sa probinsya ng solar. Ang gagawin ko, bubuo ako ng ganyang battery. Ayan. Testing na natin. Ito. Ito mga kadayo, tingnan nyo. Charge natin. Sana walang ano. Oh, ayan. Kanina masyado malakas ang ilaw. Kasi hindi siya nagkakarga. Parang napunta lang dito sa ilaw. Ito hindi masyado. So ibig sabihin gumagana siya. Nagkakarga siya. Testing natin. Ayan. Oh, ang lakas. Oh. So okay siya. Gawin nyo na lang sa mga flashlight nyo. Maraming salamat. Gayahin nyo na lang. Maraming salamat sa panonood.